Silkworm pupa, patok na street food sa Korea. Lasa nito, alamin. Marami sa atin ang nahuhumaling sa kultura ng Korea, lalo na sa kanilang masasarap na pagkain. Nariyan ang kimchi, bibimbap, at syempre ang samgyeopsal. Ngunit handa ka bang tikman ang beondegi? Ano nga ba ang beondegi? Alamin natin yan. Ang beondegi isang sikat na street food na gawa sa boiled o steamed silkworm pupa. Kung matatandaan, ang pupa ay ang stage na buhay ng insekto kung saan sila nababalutan ng cocoon. Sikat man ang beondegi sa mga kalsada ng Korea, maaari pa rin itong mabili sa grocery stores at convenience stores ng nakalata. Simula noong nineteen twenties, kinakain na ang beondegi sa ilang silk farming villages. Ngunit naging laganap ito noong Korean War dahil sa kakulangan ng pagkain. Mayaman po ito sa protein, vitamins, fiber at minerals. Meron din itong savory at acidic taste na may pagka-fishy at nutty. Crunchy po ang outer shell nito habang soft and juicy ang laman. Ayon sa ibang nakatikim na, lasa itong delatang mais. Dahil sa matapang na amoy nito, hindi na tinitikman ng ilang foreigners ang beondegi. Ngunit para sa mga nakakain na nito, worth it ang pag-try nito. Pero ikaw, susubukan mo bang kumain ng silkworm pupa?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.